Hello mga kagando! So, sa panibagong video. So, time check, it is twelve thirty-five and I'm eating my lunch. And my lunch is inasal na manok. So, ayan. Kakatapos lang ng summer class ko with the criminology students. So, gagawa muna ako ng sausawan. There you go. Dito. Hindi makita. Ay, puta! Ay, sorry, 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 sorry. Yung sabaw ko natapon. Sarap naman siya. Dito ka. Hayop na yan. <laughs> Ayan, sorry, natapon ro ako niya. Sabaw. So, gawa tayo sa sausawan. So, mayroong may sili. Ay, mahilig kita sa marang. That's it. And konting ganggaw, suka. So, for today's pagkain, magkakamay tayo for today's video, mga kagando. Thank you for the food, Lord. Amen. Eh, itadakimasu! Mm-hmm. So, kaon na ako. Wala istoryahan. Sa ano topic? Wa. Bobo ka dyan. Mm, topic. <laughs> Basa ko comment ni Mami Jonard. Sahod reveal ko na sa akong Facebook Reels. Ako sabat ka na, tatlo ka R H pa ang mabakal ah. <laughs> And anang reply, more reels pa agud makahiayag man kita. Potago man, makihayag. Comment down below kung ano meaning makihayag, maki, makahiayag. Chegron. Hagando mo ka to ah. Ay, naila gid ang magpadupra umi kay <laughs> mo kan gid ang. Kaya alam may more dupra, more dupra content ako. Sige gid ah. Sari-saring dupra, dupra at kape, dupra it tubig, nayo pa. So may in-upload ako sa reels na to nga. Wambingin mo ko yung ito.
Hmm, sige, pagkatapos ko mag-work, magwambing-wambing na tayo. Mami, mami.
<laughs> So as of now, meron na siyang views na fifty K. So sorry po sa kumakain. So maraming maraming salamat. Babog niyo salamat sa mga tagagando ko for watching my ginando videos. Thank you! So ngayon mag-focus lang ako sa akong reel sa Facebook. So kagaoy mag-YouTube muna. Kaawat. Pero may upcoming akong video sa YouTube na i-edit ko. Hanggang hasta makaraw ako natapos. And soon, tapusin ko i-upload. Pero akong content is iya nga sa TikTok and sa Reels sa Facebook. Mas madali mo because madali. Mga one minute lang ha, pwede ko i-upload. Unlike sa YouTube nga, eh, dapat ay more than five minutes mo video bago pa nanda ikaw nga bastante ro na pag-watch. Ado platform ka sa YouTube, I mean sa TikTok is mas madasig ag sa Reels kaysa sa YouTube. Yun. Hindi na may ako nga content yung mga i-upload. So mag-everyday upload na ako sa akong Reels, guys.
Wow.
So, hope to enjoy and follow me on my Reels on Facebook account. So plano ko, I'm going to upload every day mga two to three Reels, random Reels. Kung ano at ang isipan, magando. So I have plans nga nga akong content ay eating, mukbang. Kaya yang, kaya yang mag-issue kita sa atong high blood or food review lang. Magfo-food review lang ako iya sa akong mga ginakaon tanan. Honest food review. Ayan, yung gusto. Maginando kita, basi bash ako. And ah, travel. Tagay, doon ang mga reels makara. Comment down below kung anong gusto niyo makita sa akong reels makara. Starting today. Comment down below. Mga gando. Intindihan nyo? Ha? Bunga mo gando ah. <laughs> Peace. Love you all. I'm done. Bye for now, guys. Kamsahamnida. Love you.